Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang 7 million pesos nga daw po ang nakuhang reward ng bawat player ng Gilas Pilipinas. At ang balitang papayagan na nga daw ng FIBA na maglaro si Justin Brownlee. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang 7 million pesos nga daw po ang nakuhang reward ng bawat player ng Gilas Pilipinas. Matapos lamang ang makuha ng Gilas Pilipinas ng nagdaang Asian Games, ang gintong medalya ay may lumabas na ang balita noon na inaasahan na nga daw po na makakatanggap sila ng bonus mula sa gobyerno at sa ilang mga private sector. At makalipas nga ang ilang linggong paghihintay ay sa wakas, natanggap na rin naman nga ng mga players ng Gilas Pilipinas. Sa katunayan, nagbigay nga po ang gobyerno ng 1 milyong piso sa bawat player ng Gilas Pilipinas. Bukod rin nga dyan ay may lumabas rin naman ngang balita ngayong araw na bibigyan rin naman nga daw po ni Ramon Ang at Manuel Pangilinan ang bawat player ng Gilas ng 33 million pesos. Bale, 3 million kay Ramon Ang at 3 million rin naman kay Manuel Pangilinan. Kaya dahil nga dyan, ay aabot nga sa kabuuang $7 million ang matatanggap ng kada isang player ng Gilas Pilipinas dahil sa ibinigay nilang karangalan sa Pilipinas ng nagdaang Asian Games. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang papayagan na nga daw po ng FIBA na maglaro si Justin Brownlee. Since nga na nalalapit na nga ang pagsisimula ng PBA Commissioner's Cup, ay wala na nga daw pong ibang choice pa ang Barangay Ginebra kundi gamitin ang kanilang pinakabagong import na si Tony Bishop. Yes, siya na nga ang pinakamalapit ngayon na maging official import ng Barangay Ginebra habang wala pa si Justin Brownlee. Pero wag naman ngang mag-alala ang mga fans dyan ng Ginebra. Gayong may kakayanan rin naman nga itong buhati ng kanilang team hanggang sa makabalik ng muli si Brownlee sa Barangay Ginebra sa lalong madaling panahon. Bale si Bishop nga ay huling naglaro sa PBA bilang import ng Meralco Bolts, kung saan nag-average siya dito ng 28.4 points, 13.7 rebounds at 4.1 assist per game, kung saan isa rin naman nga siya sa mga naging kandidato sa pagiging best import sa PBA. Pero ayon rin naman nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, since nga daw po hindi hawak ng FIBA ang PBA at meron itong sariling rules and regulation, ay papayag nga sila na mismong PBA at SBP na lamang nga ang magbigay ng parusa kay Justin Brownlee, maliban sa pagkakaba nito sa competition ng FIBA. Yes, at dahil nga dyan, meron ng kapangyarihan ng PBA na babaan ang suspension nito para makapaglaro pa siya sa PBA Commissioner's Cup.